Isang mapagpalang araw na naman po sa atin lahat mga Marikoy. At ito na nga po pala ang kaganapan ni Inday sa pag-uwi sa atin sa Pilipinas, part four. Nagising nga po pala ako dito ng maaga dahil narinig ko nga po pala ang iyak ng baboy. At tingnan nyo naman po, pagbukas ko po ng pintuan, ito po agad ang bumungad kay Inday. O di po ba, napakaganda po ng tanawin, ang simoy ng hangin, fresh na fresh from the farm po talaga. Kaya po ako nagising ng maaga dahil si Kuya Hermie nga po ay magkakatay po ng baboy dahil ngayon po gaganapin ang birthday ng aking nanay. At eto na nga po pala si Kuya Hermeng, tinatanggalan po niya ng balahibo yung ating baboy na mamaya ay lilitsunin. At ayan na nga po mga Marikoy, inumaga na nga po pala sila dyan, kalilinis nga po ng baboy, natusok na nga rin po pala sa duruan. At ayan na nga rin po pala si Kuya Alan. At tingnan nyo naman po mga Marikoy, ang sarap talaga rito pag sa gitna ng bukid, manirahan. Tingnan nyo naman ang araw, nakangiti po kay Inday. At puntahan naman po natin Marikoy dito sa may harapan ng bahay namin at titingnan po natin kung anong mga kaganapan ng mga pinsan ko rito. At ayan na nga po pala yung baboy natin. Ayan, nakahanda na po para ihawin mga Marikoy. May nagtitinda naman po rito lechon sa Singapore, pero syempre mas masarap pa rin po talaga yung lutong sa Pilipinas. At eto na nga po pala yung mga pinsan ko, abalang-abala na nga po pala sa pagde-decoration dyan. Na nga po pala ang nakatoka na maglagay nga po pala dyan ng decoration. Ayan, ganyan po sa probinsya, tulong-tulong po. Kaya maraming maraming salamat sa inyo mga kasin. Makalipas naman po ang isang oras at ayan na nga po yung ating lechon. Papaluto na nga raw po, sabi ng ating taga-ihaw na si Kuya Hermeng. At bumalik nga po pala ako rito sa likod at ayan po si Ate Tene at saka si Ninang Tanipo. At eto naman po yung napakaganda kong tita. Ayan po, nagluluto po siya dyan ng minudo. Ayan, sabi po niya sa akin bakit daw ngayon lang ako nag-video. Dahil yung mga unang niya pong naluto, hindi ko po na-videohan kasi nga po busy nga po si Inday. At eto naman po si Ate Osi at saka si Kumaring Tene. Ayan, abalang-abala rin po sa paghihiwa rito ng mga gulay. At sabi ko nga po sa kanila, kumaway-kaway naman po para masama naman rito sa aking video. Ayan, maraming salamat po sa inyo. At eto, hinahango na nga po ng tita ko yung kanyang niluto. At syempre, eto na nga rin po pala yung lechon natin mga Marikoy. At luto na nga rin daw po, sabi ng ating taga-ihaw. Kaya nga po mga Marikoy, nagkakagulo na nga po kami rito na dahil tatadtarin na nga po. Habang binibidyohan ko nga po pala to mga Marikoy, tumutulo na po ang laway ko. At eto na nga po yung sa harapan ng bahay namin mga Marikoy, natapos na nga po pala ng mga pinsan kong ipaglalagay yung mga decoration dyan. At ayan na nga po, napakaganda nga po. Maraming salamat sa inyo mga kasin. At nailagay na nga rin po pala yung ibang pagkain dyan. Hihintayin na nga lang po natin ang mga bisita.
Sa totoo lang po mga mare ko, ay ngayon lang po mararanasan ng nanay ko ang ipaghanda namin siya ng ganito. Alam niyo naman po sa hirap po ng buhay, kapos po tayo dati. Ngayon po medyo nakakaluwag-luwag po tayo mga mare ko. Kaya sana maging masaya po ngayon yung nanay ko sa kaarawan po niya mga mare ko. At eto na nga rin po pala yung mga pagkain, ilalagay na nga rin po dito mga mare ko. At syempre hindi mawawala ang pa-surprise kay nanay. Syempre sabi ko nga po sa inyo, nakakaluwag-luwag po tayo ng konti mga mare ko. Kaya ayan, meron po kami money bouquet at may pa-cake pa po kami. At ayan nga po pala yung napakagwapo kong pamangkin na tinotopak po. Kasi gusto po niyang kuhanin ngayon yung pera. Sabi ko mamaya na lang po pagtapos nating ibigay kay nanay. Kasi bibili daw po siya ng ice cream mga mare ko. Kaya ayan, sana po magustuhan ng nanay ko yung aming pa-surprise ng pamangkin kong napakagwapo. I love you, nanay!
Day to you. One, two, three, four, five. Ay, seven thousand.
Ate Tek! Halika dito! Ate Mami, buksan mo. Tapos may kukunin si nanay dyan.
Ay, may hilahin, money cake.
Nagpipicture naman ako para awa din natin. Ay, anak ka na, wag tayo. Yan. Ayan o, happy birthday from Inday!
Ay, malamig pa.
Ay! O, tapos ito kay nanay, hihilahin. Hawakan mo.
Ay, madami. <laughs>
Ayan o, hihilahin mo yan, Nay!
Happy birthday!
Hilahin mo!
Malamig eh.
Ayaw mahila! Ayan na!
Lagi mo joker!
Dapat nga may buwan niya, Joker, hindi na kasya! Ay, ala na, ala na! Ala na!
Oy, meron pa!
Meron pa yan!
Meron pa!
Sige!
Oy, madami!
Nakita ko na yan kagabi, marami!
Oy. two hundred, four, five hundred na.
Sige pa, meron! May ube dyan!
six, seven, eight, nine.
Ay, pataas na ng pataas! Hoy, hoy!
Oy, one thousand!
Ibaba mo naman ang konti, nalakit, nahihirapan na si nanay.
one hundred.
Ilan na?
Oy, five hundred!
Ay, five hundred na! Ay, may one thousand pa.
Meron yan.
Meron pa!
Meron yan.
Ay, oh!
Oy, dami! one thousand!
Dapat Ayan na! Wala! Ay, blow mo! Oh, mag-ano ka muna.
Ah. Wish!
Mag-wish ka. Mag-wish ka muna, mag-wish ka. Oh, wish ka muna. Mahaba pa buhay namin.
Yay!
Sa'yo yan, Nay. Gusto mo. Ayan, ito sa'yo din yan. Ako na yan.
Hey!
Oh, eto na yung cake. Asan na yung kahon nito? Doon mo na ilagay para sa... Ay, dito. Picture! Ay.
At ayan na nga po mga Marikoy, at ayan nga po pala yung mga classmate ko ng high school. Maraming salamat sa pagpunta nyo sa kaarawan ng birthday ng nanay ko. At ayan, dito ko na po tatapusin ang ating video mga Marikoy. Maraming maraming salamat po. Sana po nagustuhan nyo po ang pagbibideo ni Inday. Happy birthday po ulit sa inanay. I love you. Mag-iwan lang po kayo ng like, comment, pa-share na nga rin po at pa-follow na nga rin po mga Marikoy. Maraming salamat. God bless po everyone. See you on the next video.